Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Clarence Rectin. At kuha naman di umano ang bidyong ito taong 2010 ng dalawang magkaibigan sa Bicol sa loob ng kanilang boarding house. At ang video nga ito na dapat sana ay puno ng tawanan ay bigla na lang naging makapanandig balahibo nang may mangyari na hindi nila inaasahan.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Yan, ano sabi oh? Skandal, iye. Hey! Si G-Boy tabi oh. Oh. Hindi tatagas.
Iyo ta. Videoan.
Yeah.
Oh,
Ay, kapos na nga niyo. Uy, miniling ako pare.
Iyo ta.
Gitu nga eh. Pare, pare, miniling ako pare. Pau, pau, pau. Miniling kami, pau.
Habang ang magkaibigan ay nagbibiruan at nagtatawanan, makikita mula sa pintuang ito ang mabilis na pagdaan ng isang imahe ng animoy isang babae na may mahabang itim na buhok at puting kasuotan. Sinubukan pa itong sundan ng magkaibigan pero wala nang ito roon na para bang bigla na lang itong naglaho. Ayon sa ating sender, naniniwala di umano ang magkaibigan na posibleng isang white lady ang nakuhanan nila nung gabing ito. Pero malaya pa rin kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang bidyong ito ay mula naman sa isang TikTok user na nagngangalang Hana. At si Hana ay isang fan ng sikat na singer na si Dua Lipa. At sa video nga ito, habang ipinapakita niya ang kanyang makeup na ibinase niya sa kanyang idolo, ay merong napansing kakaiba ang kanyang mga followers.
Yo nunca he sentido que me parezco a Dua Lipa, pero desde que me corté el cabello siento que me parezco muchísimo menos a Dua Lipa. Y es que muchísima gente me dice que me parezco a la Dua Lipa del 2018 más o menos, que tiene como el cabello cortito. Y me puse a ver fotos y nada que ver. O sea, ella se ve increíble, tenía el cabello súper bonito y yo parezco, <laughs> no sé, o sea, ¿qué opinan ustedes?
Sa umpisa pa lang ng video ito, makikita na ang nakapangingilabot na mukha ng animo isang babae na nakatungo sa kanilang bintana.
na ilang segundo lang din ang lumipas ay bigla na lang ding umalis. Ayon kay Hana, hindi naman di umano niya ito napansin noong mga oras na kinukuhanan niya ang bidyong ito at nagulat na lamang di umano siya nang mapanood na niya ang video. Pero isa nga kaya itong multo? Kayo na ang bahalang humusga. Ang Russian ghost hunter na si Dennis, na may-ari ng YouTube channel na Dark Ghost, ay binisita ang isang abandonadong kubo sa kagubatan ng Russia na minsan di umanong tinirhan ng isang hinihinalang mangkukulam. At marami sa mga kalapit na residente sa lugar na ito ang naniniwala na haunted di umano ang nasabing kubo. At sinubukan niyang mag-imbestiga ni Dennis para alamin kung totoo nga bang ito ay haunted.
Возможно. Сейчас 23:50. Осталось где? Опа. Это что такое? Не понял. Это на улице. Крик. Крик, как в тот раз. Кто там?
Дверь в сарае. Нафиг.
Bigla na lang bumukas sa mga ilaw ng kubo, yun ay kahit wala namang kuryente dito. At makikita din natin sa umpisa na sinubukan pa itong buksan ni Dennis pero hindi naman ito gumagana. Maya-maya pa ay nakarinig na si Dennis ng mga tinig sa labas ng kubo at nakita niya ang paggalaw ng lock na ito at ang kusang pagbukas ng pintuang ito.
Я сейчас боковым зрением увидел вроде... Реально сейчас двинулась книга.
Ну нафиг.
Lumabas si Dennis para alamin kung ano ang posibleng lumilikha ng mga ingay na kanina niya pa naririnig. Pero mula dito ay nakarinig naman siya ng mga boses ng animoy isang tao na tumatawa. Maya-maya pa ay nagumpisa ng gumalaw ang mga pintuan ng cabinet na ito, pero itinuloy pa rin ni Dennis ang kanyang investigasyon.
Так, время 4:03. Недавно был стук по окнам и в дверь.
Muling nakuhanan ni Dennis ang kusang paggalaw ng mga gamit sa loob ng kubo at maya-maya pa ay bigla na lang bumukas ang radyong ito at mula dito ay maririnig ang tila mga pag-angel. Matapos ito ay nakita naman ni Dennis mula sa bintanang ito ang imahe ng animoy isang tao na mabilis na nagtago ng nilingon na ito ni Dennis. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Dennis ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong kubong ito sa Russia. Isa nga kayang demonyo o multo ang nakuhanan niyang ito sa bintana. Kayo, ano sa tingin niyo? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangking magpakilala at kuha naman di umano ito mula sa CCTV ng isang bahay na ginagamit ng mga naglalaro ng poker. Sinasabing ang bahay na ito ay haunted at nakuhanan di umano sa CCTV footage na ito ang magpapatunay sa kwentong ito.
Mula sa bidyong ito, unang makikita ang magkasunod na paggalaw ng dalawang upuang ito na nasa mesa. Pero ang higit na mas nakapangingilabot di umano sa bidyong ito ay nang tumigil sa bahaging ito ang CCTV at makuhanan mula sa bintanang ito ang animoy mukha o mga mata ng tila isang tao na sumisilip sa loob ng bahay. Totoo nga kaya mga nakuhanan sa bidyong ito? Posible nga kaya na haunted ang bahay na ito? Isa nga kayang multo ang nakuhanan ito na nakasilip sa bintana? Kayo na ang bahalang humusga. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Tito Rap. At mula naman di umano ito sa isang TikTok user na hindi na niya maalala ang pangalan. Pero ayon sa kanya ay kuha ang bidyong ito sa bansang Mexico. Isang gabi habang ang isang grupo ng mga kabataan ay naglilibot sa isang lugar kung saan madalas di umanong nagpapakita ang maalamat na multo sa Mexico na si La Llorona. Narito ang video at panoorin mo ito ng mabuti.
¿Y eso?
¿Y eso qué mierda, boludo?
Firmá aquello, firmá aquello, firmá aquello.
¿Qué es eso?
Firmá aquello.
¿Pero qué?
No lo vi, qué mierda. Vamos a salir arriba de la canoa. Vamos para arriba de la canoa.
Espera, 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 cállate, cállate.
Shh, callate, callate.
Cállate. Cállate. Ay, no me está dando
No
¿Qué es eso, boludo?
miedo.
lo vio, boludo.
No sé qué. No sé qué mierda es.
No lo vio, boludo.
¿Qué es eso, boludo?
Cállate, cállate, cállate. Ahí frenó, ahí frenó.
¿Qué?
Cállate, ahí frenó.
Cállate.
Está mirando. ¿Qué más? Umbral, umbral, umbral.
¿Qué es eso, boludo?
No sé, boludo.
¿Qué sé yo, boludo? ¿Qué mierda es? Mira cómo camina.
Pero.
Ahí se frenó.
Shh, cállate, quédate quieto.
Se frenó.
Oh.
Vamos a salir corriendo.
Bagamat may kalabuan ng bidyong ito, makikita mula sa bahaging ito ang imahe ng animoy isang babae na may mahabang itim na buhok at puting kasuotan na nung una ay nakatayo lang at hindi kumikilos, pero bigla na lang tumakbo at hinabol sila. Ayon sa ating sender, naniniwala di umano ang mga taong may-ari ng bidyong ito na posibleng ang maalamat na multo nga na sila Llorona ang nakuhanan ng mga bata nung gabing ito. Pero kayo, ano sa palagay nyo? At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!